Magandang umaga po sa ating lahat. Naway ang umagang ito ay maging mabiyaya at puno ng pagpapala. Ngayon nga pong umagang ito ay ako po'y nagpapakuha ng mura. Ayan po. Akin po pinakukuhaan at baka makatama po ito sa mga naglalaro o kaya baka may makatamaan na bata. Ayan po. Medyo malaki-laki pa po itong aking lalandscape na ito. Ito po ay utay-utay lang ang aking nilalandscape. Utay-utay po lang at kumbaga may isinisingit ko lang ito. Aking ginagawang ito. Tayo naman may trabaho din. Ayan po yung mga pinapakuha kong mga, ang tawag po dito sa amin ay mura. Yan, ang sarap po na yan, lalo pagka kalumbahin. May di po, ayan po ay inaakyat. Kaya kaawa din naman yung katawan at ginagamitan ng spike. Ayan po. Ay, ang sarap po ng sabaw na yan. At ito po ay unti-unti kong pinapaayos. O ay, ang dami nga pong sukal ay talagang hindi ko na maaturga, hindi ko na maasikaso. Gawa ng lagi nga pong may trabaho din naman. Eh di pagka kung kailan po lang ako bakante, eh di kaya nga lang, eh di kulang po ang magtanghali pagwawalis. Lalo na tayo nag-iisa nagwawalis, eh talaga namang mapapagod, nakakapagod din naman magwalis. Ayan po. May mga tinanim ko, malalaki na ngayon. At ayan po. Ang dami namang daming walisin pa. Eh, may din po na may mga hindi ko alam kung ito yung lakatan o ano. Anong tawag dito, pwede po. Pwede. Ayan. Yan po yung aking mga tanim dito sa loob ng aking bakuran. Ito naman mga lansones.
Medyo maganda-ganda po ang sikat ng araw ngayon. Oh, ha. Sana huwag mag-uulan. At ako nga po ay nagpahinga lang at ako'y maghahalaman na naman. Bay dito kung walisin ko'y hagot. Talaga namang wala nang kuwan. Wala nang katapusan ng pagwawalis na ito. Bay di po ha, ito ay aking ding igagamasan din. Talaga namang napakadamo na din. Kung paano na ito. Oh, ayan po, gagamasan ko din iyan. Oh. Ayan po, ito ay man na Indian mango. Yung pinakalaki ng malaki po ito. Ito nung binili ko ay may sampul ay kasi laki ng halos maliit-liit po lang dito sa mura. Oh, ayan po ang aking bakuran. Ayan. Ayan, nag-iihaw po kami ng isda, ulam, at talong. Ito na law.
Lapit na.
Oh, yes. Ayan po. Ayan po, nakakuha ng niyog. Ayan. Ang mura pala. Sige po, muli po ay maraming po salamat. Subaybayan niyo po ako sa marami ko pang pagba-vlog at paghahalaman. Maraming po salamat. God bless po. May bisita po ako. Ang aking kumparing Ray. Maraming po salamat uli. God bless po at mabuhay po tayong lahat. Ingat po lagi tayo sa pagmamaneho. Thank you po.